Bawal ba ano sa loob? Ha? Bawal? O, maiwan na lang ako rin sa ano, sasakyan, ha?
Ano yan?
O, dyan na muna kayo.
Kawawa naman yung mga aso, bawal. Wala pa, wala mapapag-iwanan dito? Wala pwede pag-iwanan?
Maski dito lang. Ah, dyan sa ano? Ah, hanggang dito lang. Ah, okay.
Ah, pwede, pwede dito eh.
Hindi, hanggang dito lang to.
Ayun, may upuan.
O, dito na lang tayo, de.
Oo.
O, sila na lang muna doon.
Hmm.
Ha? Dito muna kami, tag-isa kami. O, kayo muna. Kayo na. Kukuhanin ko rin yung, ano eh, yung parking. Parking. Ha? Ah, gusto mo pumasok?
Hindi na, sige na. Ay, kaya mo ba yung alagaan yan?
Eh, kukuhanin ko rin yung parking ticket. Maski ako na lang dito.
Sige, sige.
Kukuhanin ko yan. Maski dito na lang kami. Kukuhanin ko na yung parking.
Bawal po guys ang aso. Wawa naman, di makapasok. <laughs> Di ka makapakikila.